Anong pakialam ko sa nanay mo? Mas importante pa ba yan kaysa sa pagkain ko, eh, nagugutom na ako? At saka, malamig na to ah. Kala mo bababayaran ko pa to?
Tao po? Tao po? Ma'am? Nandito na po yung order nyo.
Punyeta ka? Anong petsa na? Sa impyerno ka ba galing? Ba't ngayon ka lang dumating, ha?
Ma'am, pasensya na po kayo, ma'am. May emergency lang. Hinatid ko po yung nanay ko sa ospital.
Anong pakialam ko sa nanay mo? Mas importante pa ba yan kaysa sa pagkain ko, eh, nagugutom na ako? At saka, malamig na to ah. Kala mo bababayaran ko pa to?
Ma'am, pasensya na po kayo talaga, ma'am. Bayaran niyo po yan kasi kailangan po talaga ng pambayad namin sa ospital.
Kasalanan mo yan kasi di ka nag-aaral kaya delivery rider ka lang. So ngayon, di mo kayang dalhin yung nanay mo sa private hospital?
Ma'am, wag, wag naman po kayo magsalita ng ganyan. Maawa naman po kayo sa akin, ma'am. Ma'am, pasensya na po talaga, ma'am.
At nangangatwiran ka pa talaga ha? O ito, lamunin mo! Tsaka lumayas ka na nga dito!
Ma'am, bayaran niyo naman po ito, ma'am. Kahit kalahati lang. Ma'am! Sayang naman to. Gamot pa sana yung nanay to.
Han!
Oh Han, pupunta ka pala dito. Sana napasundo kita.
Kanina pa nga dapat ako dito eh. Kaya lang na-late ako. Alam mo na, pumunta muna ako ng simbahan para magsindi ng kandila doon. Tsaka, alam mo ba, Han? May nakita ako mga batang pulubi nun sa labas ng simbahan. Binigyan ko na lang sila ng pagkain. Nakakaawa kasi.
Alam mo Han, yan talaga yung nagustuhan ko sa'yo eh. Yung kabutihan ng puso at ugali mo. Kaya napakaswerte ko na ikaw yung mapapangasawa ko.
Excited na nga ako, Han eh. Excited na akong maging parte ng pamilya mo. At tsaka nga pala, Han, may orphanage akong tinutulungan ngayon. Yung sinasabi ko sa'yo, Baka may kakilala ka na gusto din tumulong, mag-donate.
Ah, sige Han. Basta marami tayong matutulungan, siguradong sigurado ko. Maraming donation na magbibigay galing sa office mate ko.
Okay, Han. Thank you talaga ah. Bibigay ko na lang sa'yo yung bank account ko para makapaghulog na lang sila doon ng mga donations nila. Alam mo, malapit lang talaga yung loob ko sa mga batang katulad nila kasi galing din ako sa hirap eh. Kaya binabalik ko na lang din yung mga biyaya na binibigay sa akin.
Alam mo Han, ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, yung pagtulong mo sa mga nangangailangan. Sobrang pinapahanga mo talaga ako.
Wala yun. Gusto ko lang naman tumulong eh. Wala naman akong hinihinging kapalit.
Napakaswerte ko talaga sa'yo, Han. Kaya nga ikaw na yung gustong maging ina na magiging anak ko.
Alam mo, Han, ako din. Hayaan mo na. Magiging mabuting asawa ako sa'yo. At syempre, magiging mabuting ina din ako sa maging sa mga magiging anak natin.
Alam mo, Han, salamat ha. Teka lang, Han. Kukuha muna ako ng makakain natin.
Sige, Han, alam mo naman yung gusto ko eh. Hmm, para sa akin ka din. Para sa akin din yung yaman mo, Nathan. Ano naman kaya tinatawag nito? Hello?
Hello, Han? Asan ka ba? Kumain ka na? Gusto mo labas tayo?
Hi, Han. Dito ako sa bahay. Masama yung pakiramdam ko eh. Tsaka nagpapadeliver na lang din ako ng pagkain. Nakakatulong din naman ako sa mga delivery rider natin. Hindi ko na nga rin kinukuha yung mga sukli eh. Kasi alam ko naman kung gaano kahirap yung mga trabaho nila.
Ang bait talaga ng honey ko. Sige, Han. Magpahinga ka na mulang muna dyan. Ah, tsaka nga pala, Han. Baka makapunta ako sa inyo sa susunod na araw, ah. Pag-usapan na rin natin yung reception ng darating nating kasal, Han.
Okay, sige Han. Tawagan mo na lang ako pag pupunta ka dito ah. Pahinga na muna ako. I love you.
I love you too, Han. Pagaling ka dyan, ah. Bye.
Sige Han, bye-bye. Akala mo naman talaga mahal ko siya. Yung magandang buhay lang naman yung hanap ko sa'yo.
Hello. Oh, kamusta na pala yung mga project natin dyan? Ganun ba? Ah, sige, sige. I-update mo na lang ako, part. Bye-bye. Kuya? Para kanino po yan?
RB? Bro, ikaw ba yan?
Nathan, ikaw pala?
Oh bro, kamusta ka na? Last time nakita, graduation pa yata.
Ito, delivery rider lang. Hindi kasi ako nakapagtapos mag-aral eh. Eh, ikaw, siguro, mukhang big time na.
Ano ka ba naman bro? Huwag mo namang minamaliit yung mga delivery rider lang. Napakagandang trabaho at matinong trabaho yan. Teka nga lang, para nga pala kanino to?
Ah, dito pre, kay Ma'am Shane. Yung malditang babae dito nakatira kasi tinapon sa akin yun nung nagatid ako dito. Pangalawa ko na to eh.
Pare, baka nagkakamali ka lang. Kilala ko yung ugali ng babaeng sinasabi mo. Kasi siya yung mapapangasawa ko. Alam mo ba na napakaraming tinutulungang tao niyon? At hindi niya magagawa yun, pre.
Hey, kung ako sa'yo pre, kilalanin mo muna yung mapamangasawa mo. Kasi baka pag magkasama kayo, ibang pagkatao ang pinapakita niya. Oh, ito pre, ikaw na lang mag-deliver sa kanya para malaman mo yung totoong ugali niya.
Ah, sige, pre. Pag napatunayan ko na totoo yung sinasabi mo, ako na yung magbabayad ng dodoblehin ko pa at bibigyan pa kita ng trabaho.
Oh, ito, gamitin mo. Basta sinabi ko na sa'yo ah. Magkita na lang tayo sa kanto pag tapos ka na.
O, sige, pre. Ma'am? Ma'am? Delivery niyo po. Tagal naman.
Ba't ba ang ingay ng bunganga mo? At ba't ngayon ka lang? Siguraduhin mo lang tama yung order ko kung hindi papalamon ko yan sa'yo.
Ma'am, pasensya na po. Ah, ma'am, pacheck na lang po.
O ba't malamig na? Sa tingin mo kakainin ko pa yan? Alam mo, pare-pareho lang kayo. Ang tatanga nyo. Palibhasa, hindi kayo nakapag-aral, kaya ang bobo nyo, mga patay gutom.
Ma'am, parang awa mo na po. Pakireceive na lang po.
Ayaw mo talaga, ha? O ito, kainin mo! Lumayas ka na nga dito! O ano ba yung ginagawa mo?
So, totoo pala.
Han!
Lahat ng nalaman ko tungkol sa'yo. Sa totoong ugali mo. Siguro, kaya ako dinala ng mga pako dito para malaman ko ang totoong pagkatao ng sanang babaeng papangasawahin ko.
Han! Sorry, nabigla lang ako. Akala ko kasi delivery rider ka din eh. Sana naman dito makakasira sa pinaplano nating kasal.
Anong pinaplanong kasal? Porket delivery rider, mamalitin mo na ako? Kilala na kita, Shane. Nakita ko na yung totoong pagkatao mo. Tungkol sa kasal? Wala nang mangyayaring kasalan.
Ayoko mapahiya sa pamilya ko. Tsaka, magbabago ako, pangako, para sa'yo. Matuloy na yung kasal natin.
Magbabago ka para sa sarili mo, hindi para sa ibang tao. Alam mo, kalimutan mo na yung kasal natin kasi walay na tayo.
Han. Han, sorry. Patawarin mo na ako. Han! Ano kaya to? Paano ko haharapin yung mga kahihiyan na to? Nasabi ko na sa pamilya ko eh.